Kung biglang malubog ang mundo sa tubig dagat, ano ang mangyayari? Gaano katagal mabubuhay ang tao? Una sa lahat, kapag tumaas ang tubig dagat makalipas ang isang araw, ang London, Venice, New York at Tokyo, at iba pang rehiyon ng diwa ay direktang lulunurin ng tubig dagat, at ang Maldives at mga isla para sa bakasyon tulad ng Fiji ay lulubog din sa ilalim ng dagat. Kapag tumaas ang tubig dagat makalipas ang tatlong araw, tatamaan ng napakatinding tsunami ang mga baybaying lugar sa buong mundo. ninety percent ng mga planta ng kuryente ay malulubog na magdudulot ng pagkawala ng kuryente sa mga syudad. Ang mundo ay mapupuno ng kadiliman. Kapag tumaas ang tubig dagat makalipas ang limang araw, mahigit isang bilyong tao sa buong mundo ang magsisimulang lumikas papaloob at paakyat. Magdudulot ito ng traffic sa mga daan, sobra ang bilis at ito ay mapaparalisa. Sa oras na ito, ang mga nagsasabi sa katapusan ng mundo ay magsisimulang magpatunog ng pulang alarma. Magsisimulang kumalat ng mabilis sa mga tao ang balita tungkol sa ika-anim na malaking pagkalipol. Kapag tumaas ang tubig dagat makalipas ang pitong araw, ang karagatan ay maiipit ng napakaraming tubig dagat dahil sa pagguho ng lupa at muling magaganap ang mabagsik na paggalaw ng heolohiya. Ang nakakatakot na lindol ay magsisimulang manalasa sa mundo at napakaraming gusali ang biglang guguho. Kapag tumaas ang tubig dagat makalipas ang sampung araw, unti-unting napapalitan ng tubig dagat ang lupa at mas kaunti ang mga hadlang sa lupa. Magdudulot ito ng pagbuo ng wind tunnel na magsisimulang punitin ang paligid at patuloy na lilitaw ang matitinding bagyo. Magsisimulang magkaroon ng krisis sa pagkain at krisis sa tiwala ang mga tao. Ang isang ordinaryong bote ng gatas ay naging estratehikong yaman. Kasabay nito, ang mga Wi-Fi signal ay naging sobrang bihira. Ang isang router ay mabebenta pa ng higit sa seven hundred fifty thousand. Kapag tumaas ang tubig dagat makalipas ang dalawampung araw, napakaraming berdeng halaman ang matatakpan ng tubig dagat at tuluyang mawawasak. Ang konsentrasyon ng oxygen sa mundo ay magsisimulang bumaba at libu-libong mailap na hayop ang magsisimulang tumakas. Kapag tumaas ang tubig dagat makalipas ang tatlumpung araw, ang mundo ay tuluyang matatakpan ng tubig dagat. Mahigit isang bilyong tao ang kinain na sa mga nayon. At ang mga natitirang tao ay magsisimula ng panahon para sa dakilang karagatan.